Tutol ang ilang grupo kabilang na ang ilang elected officials na pinalabas na temporary suspension ni Governor Bonz Dolor ng Oriental Mindoro sa isinasagawang test na large-scale sea dredging sa Oriental Mindoro. Panoorin at pakinggan ang ating pong panayam kay environmentalist at convener ng koalisyon Sagip Mindoro, Dindo Melaya. Pero bago yan, paki-like and follow and share ito pong ating Mararo at your service at ito ang ating special report.
Nakakalungkot nga lang pong isipin dahil yung mga tao na pinapasahod natin, sumusweldo sa pera ng sambayanan na dapat sana'y nangangalaga sa kalikasan, ay siya pang gustong sumira nito. Bakit pakikialaman niya yung buhangin? Nananahimik yan dyan. Hindi pa siya pinapanganak, nandyan na yan. May dahilan ng Diyos kung bakit nilagay ang buhangin dyan. Yan ang pundasyon ng buhay sa marine life ng mga nabubuhay na halaman at hayop sa dagat. Yan ang hanap buhay ng ating mga mangingisda. Diyan tayo kumukuha ng pagkain. Yan ang nagpapaganda ng ating baybay dagat. Huwag pakialaman ang buhangin sa dagat ng Oriental Mindoro.
Uh, bakit po kayo nagsusulong na ipatigil ang sea dredging sa inyong lalawigan?
Ah, magandang araw po. Si Dindo Melaya po ito, taga Pinamalayan at isang environmentalist. Dito po sa Oriental Mindoro, nagbalak at nagbabalak pa yung aming uh, provincial governor na magkaroon ng large-scale dredging para daw uh, maisaayos ang mga ilog. Pero ang, ang inaayawan po namin, sobrang daming buhangin ang kukunin sa dagat at makakasira po yun sa marine life, maapekto ng kabuhayan ng mga mangingisda, ang supply ng pagkain namin at pati sa baybayin dagat. Nagkaroon na po ng, ang sabi nila ay test dredging, apat na beses na kumuha ng buhangin sa baybayin ng dagat ng Balete y Gloria ang malaking barge. Nasa thirty thousand cubic meters yata yung nakuha sa apat na hakot na yon. At sabi ni Governor, eh, test dredging pa lang. Pero sa ganong dami ng buhangin pa lang na nakukuha, malaki na po agad ang epekto sa baybayin. Natumba yung mga puno ng niyog sa tabi dahil kinakain na ng dagat yung baybay dagat, nasira yung mga mangroves, at pati po yung bahay, yung tinitirahan ng mga mangingisda doon, eh apektado talaga, naabot na yung bahay nila. May mga cases nga na nagbuhat na ng bahay. May mga sa Karatig Barangay din po, sa Guimbunan, sa Barangay San Antonio, eh gumuho na yung mga dike. So, yung pong sea dredging ay makakasira sa dagat. Ano po, hindi kasi kontian lang eh.
Ang target nila sa ngayon ha, ay binaba na doon sa Balete Gloria pa lang, one point seven million cubic meters buhangin ang kukunin. Imagine that. Ano po? So yun po ang tinututulan namin. Ngayon yung dredging doon sa ilog, kung sa ilog ng Balete yung gagawin, eh okay lang sa amin kahit na yung Barangay Gloria, ay yung bayan ng Gloria hindi binabaha. Dahil ang kanilang, ang kanilang objective po no, ay mapatigil ang baha doon. Pero kung lilinisin yung ilog, i-desilt, okay lang po yun. Ngayon, ito po yung status. Ah, nagkaroon ng temporary, temporary uh, pagtigil ang dredging. Dahil ayon mismo sa gobernador, eh, sumulat siya sa D N R na i-adjust yung navigational waterways. So, dahil from originally thirty-seven million cubic meter na balak nilang kunin na buhangin sa Balete Gloria, ibinaba nila sa one point seven million cubic meters. Pero malaki pa rin po yun. So, pansamantala lang po yung kanilang uh, pagpahinto para ayusin daw ng D N R yung E C C, E C C na ilalabas nila at kailangan naka-indicate doon na one point seven million na kukunin. At saka meron ata mga kailangan i-comply na requirement sa mga proponent. Ano po, yung mga kumukuha ng buhangin. So pansamantala lang po yun, ibig sabihin hindi pa ibinabasura ng governor namin yung dredging mismo. Kaya po, tinututulan namin yun. Ayaw namin masira yung dagat namin, gusto namin mapangalagaan ito para sa kabuhayan ng mga isda at para sa kabuhayan ng mga susunod na henerasyon.
So, yung nababanggit niyo po ba, ito ba yung mga existing na, yung mga, may kasi mayroon ng naunang nagde-dredging diyan, katulad sa Occidental Mindoro, pero mga existing. Meron na rin po ba yan? O yun ang tinututulan niyo, o ito yung bago?
Diyan po sa Oriental Mindoro, parang nauna na kayo at uh, marami nang nakuhang buhangin.
Oh, sa, sa, yes, Occidental.
Uh, marami. O, sa Occidental Mindoro, eh, nauna po kayo at marami na nakuhang buhangin dyan. Dito po sa Oriental, uh, fortunately, eh, nag-uumpisa pa lang. Ang sabi nga ni Gob doon ay test dredging pa lang.
Oo.
Test dredging.
Oo.
Pero wala pa talaga yung tuloy-tuloy at maramihan. At yun po yung inaayawan namin. Ayaw namin na matuloy na talaga.
Hindi ba pinag-aaralan yan ng D N R uh, sapagkat silang eksperto dito, particular itong Marine Geoscience uh, Bureau ang uh, eksperto tungkol dyan? Bakit hindi sila nakipag-ugnayan sa mga barangay?
Dapat po talaga yung mga kawani ng gobyerno, lalo ng D N R, eh sila nangangalaga sa kalikasan. Ang ikinakalungkot namin, sila pa yung nagtutulak ng mga proyekto para makasira ito. Yun pong programa ng D N R na River Restoration through Large Scale Dredging, yan po ay pinapatupad sa maraming probinsya, hindi lang dito sa Mindoro, pati po sa Bataan, Zambales, La Union, Cagayan.
Mm-hmm.
At uh, yung mga nauna na po, katulad sa Zambales, sobrang laki ng damage na po. Ngayon, Ito po kasing programang River Restoration through Large Scale Dredging. Eh, hindi naman talaga to river restoration. Ito ay nakatago lang sa River Restoration Project. Pero ang gustong po ang mangyari, kunin ang buhangin ng iba't ibang probinsya na ito at ibenta sa ginagawang airport sa Bulacan.
Mm-hmm.
So, uh, ayun po yun. Yun po yung pinakang ultimate objective nun. Kasi yung buhangin na kukunin dito sa Oriental Mindoro, doon nabibenta sa Bulacan. So, para maitaas yung ginagawang airport doon at the expense ng dagat namin, ano po. At yun po ang ayaw namin.
Ano magiging hakbang po ninyo kapag ka itinuloy pa rin ng gobernador ang uh, uh, kanyang balak na ituloy yung project?
Eh, lahat po ng uh, legal na paraan ay gagawin namin. Actually, yung aming sangguniang panlalawigan, buti na lang at karamihan mga bukal doon at yung vice governor namin ay tutol sa dredging. Naglabas na sila ng uh, ng uh, ordinansa, anang resolusyon na pinapahinto yung dredging, ano po.
Mm-mm.
Tapos kami, tuloy yung tuloy kami na maging mapagmatyag, maging aktibo at tutulan sa social media, sa sa mga mass uh, mobilization, katulad ng ginawa namin noong isang araw sa Bayan ng Gloria, nag-prayer rally kami para ipahayag yung pagtutol sa dredging, sa sea dredging, ano po.
Ano naman ang komento po ng ating mga mga barangay officials at uh, mga mayors ng nabanggit po na barangay, na bayan?
Sa bayan po ng Gloria, nakita sa amin si Mayor uh, Tesiong, tutol din po siya sa dredging dahil kita naman niya epekto, maapektuhan yung kabuhayan ng mga mangingisda doon at saka ng mga nakatira po doon residente mismo.
Okay, so panawagan po ninyo sa ating pamahalaan at sa D N R.
Oh, panawagan ko po sa pamahalaan, total, sila naman ay pinapasweldo ng pera ng taong bayan. Sa taong bayan sila maglingkod. Huwag sa negosyo, huwag sa interes ng malalaking tao. At huwag nilang patabayin yung bulsa nila kapalit ng pagkasira ng kalikasan.
Mm-hmm. Okay, sige. Thank you, sir. Manatili pong nakasubaybay at tumutok para sa mahalagang impormasyon at komprehensibong pagbabalita. Paki-like, follow, and share at mag-subscribe na rin po sa ating uh, YouTube channel. Ako po, Mararo at your service, at ito ang Special Report.